Ng mga kaabang-abang na kaganapan dito sa Lavender Fields. Napakaganda, kaya naman kahit andito ako sa school ay talagang hindi ko naiwasang mag-upload at gumawa ng very short na reaction sa kabanatang iyan. Nagkita na nga silang dalawa, no, nag-inuman at napakaganda dito ng mga binitawan nilang salita habang sila ay nag-uusap. Puno ng diin at puno ng talagang tila ba pasaring, ano, habang itong si Iris ay wala nang kaalam-alam na ang mismo na niyang kainom na si Lavender Fields ay ang babaeng hinahanap niya na si Jasmine Flores. Samantala, nakatanggap nga dito itong si Iris ng isang tawag mula sa kanyang Daddy Vito at sinasabing nagkamalay na umano si Max. Nanlaki ang mga mata dito ni Jasmine or nito ni Lavender nang marinig niya ang balita ngayon. Kaya naman sumama na rin siya sa ospital. At uh, dito nakita ni Jasmine or nito ni Lavender ang kinikilalang mga anak ni Max. Yan lamang ano mga kaibigan for now ang ating mga maibibigay na mga kaabang-abang na kaganapan dito sa Lavender Fields. Mamayang gabi po ang full episode eleven at dito na ipapakita ang huling araw din ni Max dahil nga sa mamamaalam na ito. At nanaisin na rin dito or makukuha na sana dito no, ni Jasmine or ni Lavender ang kanyang anak, subalit naabutan nga sila dito ng uh, asawa ni Max. So ilan lamang po yan ano, sa mga kaabang-abang na kaganapan dito sa Lavender Fields. So, muli po maraming maraming salamat. God bless you all. Bye!